Hello guys, good afternoon, good afternoon. Naglalab shoutout po sa inyong lahat. Ngayon po magluluto po ako ng papaitan na walang pait. Oh, diba? Ito po yung aking ano, ito yung liblibro na sinasabi namin. Ayan. Ibinoil ko na siya guys ng uh, with uh, ginger and uh, fresh onion. Binoil ko na siya. Tapos ito ring ano, tong liver. Binoil ko din para matanggal yung lansa at saka mas madaling hiwain. Yan guys, ang gawin kong ulam namin ngayon. Papaitang Ilocano. Pero walang pait. Yun lang kasi walang pait dito. Tapos ang ingredients natin guys, ito. One uh, onion at saka yung ginger. At saka ito yung hihiwain kong fresh, uh, fresh din siyang meat na three hundred grams. At saka ito yung ating sili. Okay guys. Uh, let's go. Hiwain natin yung ano. Tapos magluluto na tayo. Igisa natin yung mga uh, sangkap. Ito guys, saglit lang naman kasi pag igisa mo na yung mga ano, yung mga sangkap nito. Guys, saglit lang. Pag naigisa mo na yung mga sangkap, iwanan mo na doon mag-boil, ma, ano na siya. Tawag nito, uh, lalambot na siya. Yun lang. So easy to cook guys. Pero hindi ko lang alam yung mga iba kasi ang daming sangkap at saka ang daming nilalagay. Sa akin lang, easy way lang. Okay guys, let's go! Yan guys, maghiwa na tayo. Ay ay, parang hindi pa yata ang itong ano namin. Ayan. three hundred grams lang kinuha ko guys. Okay naman na siguro. Kasi half kilo din yung uh, libro-libro na sinasabi. Hindi, mata matalas yung ano namin, yung knife. Liitan lang natin ng hiwa guys para mas madaling ano, mas madaling maluto. Kasi medyo palambutin pa natin. Malambot naman na itong baka na to kasi yung pang steak ang kinuha ko. Kahit medyo mas mahal basta yung mas masarap din. Huwag niyo isipin guys ang ano, ang equivalent ng pera-pera if it talks about your health. Ganun. Hiwa tayo guys. Tanggalin natin. Diba? Ang liit na kutsilyo pero sobrang ano siya. O, diba? Kaysa yung malaki kanina. Parang pulutan ang labas nito guys ha. Hindi pang ulam na.
Guys, first time ko magluto ito yung mga ganitong luto. Kasi sa Pilipinas, actually guys, hindi ako nagluluto doon. Kasi yung mga kapatid ko, magaling silang magluto. Kinakantsawan nila ako pag nagluluto ako. Kaya, pag ito sa pagkain sa Pilipinas, wala. Out ako doon. Tanggalin natin yan guys kasi litid. Tapos pagkakarne naman, yung asawa ko nagluluto. Kasi siya ang nakakaalam paano magluto. Ako wala, hindi ko alam. Nga nga, guys, nga nga. Kaya malas ang aking asawa sa akin kasi <laughs> hindi ko marunong magluto ng karne. Tanggalin natin yung litid guys kasi hindi natin mauulam yan. Ayun. Okay na guys. Nahiwa na natin. Tapos isunod din natin yung liver. Ito naman guys yung liver. Linuto ko lang siya ng half cook. Ay hindi na. Oo, almost half. Almost done naman siya. Dito ko lang ng ganyan para matanggal yung langsa ba. At saka mas madaling hiwain. Mainit kasi guys kaya ano, ginanyan ko na. Kasi magpalambot pa tayo, palambutin pa natin yung ano. Diba? Ayan, di ba may dugo-dugo pa siya kasi hindi pa naman siya totally luto. Ang kapatid ko magaling magluto nito guys, pero ako wala akong alam. Diyos ko po, Ginoo. Ay! Mainit! Ayan. Tapos na natin nahiwa guys. Ilagay na din natin dito all together. Ayan o. Diyan natin ilagay. Para linisan din natin. Tapos ito na rin yung pinakulo kong ano guys. Yung tawag nito. Yung tawag namin liblib, hindi ko alam yung Tagalog niya. Sa yung na yun. Tapos saka ko nilinisan. Ayan. Tanggalin na natin yung luya. Pinakulong ko ng luya. At saka fresh, wow. Onion. Uh. Ayan. Ayan guys, hugasan na natin maigi. Ayan. Hugasan natin maigi guys kasi ito, medyo may amoy. Pero hugasan ko na, tapos inano ko na rin, nilambong ko na rin. Kaya no more worries guys. Ayan o. Tapos guys, igigisa na natin ito. Ayan. Okay guys, let's go. Gisahan na. Okay guys, igisa na natin yung sibuyas at saka luya. Kunti lang. Kasi bawal ang maraming mantika.
Uy.
Yes.
Di nga.
Yes. Yun.
Yun, tsaka yung luya. Basta sabay-sabay na yan guys. Lutuin natin maigi yung luya para sa amoy, sa lasa, at sa iba pa. Yan guys, igisa lang natin yan guys ng maigi. Yung pag magiging brown na yung ano, yung luya, saka na natin igisa yung karne. Ayan guys. Tapos at the end, pwede din natin lagyan ng fresh onion. Ayan, para pang toppings lang ba. Ayan guys, okay na yan. Tapos ito na po yung karneng igigisa natin. Pinagsama-sama ko na lahat guys kasi sama-sama din naman sa kanya. Takpan natin na. Ayan. Anyway guys, itong ano na to, itong, hindi ko alam kung anong tawag nito. Libro-libro sa amin. Medyo malambot na. Kaya kunting palambot na lang dito. Magigisa ko na siya. Tapos yan, igigisa lang natin guys. Hanggang yung karne is to become a little bit uh, gray. Yan. Tapos, yan, hayaan lang natin yan na uh, maluto ng kaunti. Yan guys. Umalis na si Dina kasi nagugutom na daw siya pag naamoy niya yung sibuyas tsaka um, ano to? Ginger. Luya. Yan. Hayaan lang natin dyan guys na maluto. Kasi magkakatas din yan eh. Magtutubig din yan sa sarili niyang tubig. Kaya, takpan lang natin guys. After two to three minutes, we will check it para ibaliktad din natin yung ating uh, meat. Okay guys, i-check na natin kung anong sabi. Ayan, di ba sabi ko sa inyo guys, magkakatas siya ng sarili niya. Wala pa yung tubig guys ha, hindi ko yan nilagyan ng tubig. Yan ang sarili niyang katas. Ay, sariling katas. Uy! May sariling katas. Mga ganun. Diba? Ayan guys, oh. Ayan, oh. Hayaan lang natin yan guys na medyo, uh, tawag nito, magisa pa siya ng husto para lumabas pa ang tunay na katas. Ay, boy, katas, uy. Ba yan? Gusto puro din kung anong sinasabi ko ni Wilma. Yan guys. Basta, mekos-mekos lang. O, tingnan niyo, marami siyang, ano, marami siyang sabaw. Hanggang yung sabaw niya is totally mawala na mamaya. Kaya antayin lang natin, hayaan lang natin dyan na kumulo ng kumulo ng kumulo. Kumukulo siya guys, kasi may sarili nga siyang sabaw. Kaya, time check, close it, and then, we will check later. Ayan guys, ito na siya. Medyo wala na yung sabaw. Diba? Ayan. Kasi dapat lutuin natin to ng maayos bago natin pa lambutin. Para kung may ano man dyan. Ayan guys, wala na. Oh. Huwag na natin hayaan na Matutong pa yan kung masunog. Okay na yan guys. Tapos lagyan na lang natin ng, ang ilalagay ko muna guys is yung buo pang paminta. Ayan, okay na yan. Buong paminta ang ilalagay ko muna bago yung durog. Para habang na pinapalambot natin siya, yung pamintang buo ang kailangan natin. Ayan. Hindi ko pa siya lalagyan ng ano guys, ng asin. Kasi ang sabi, ang sabi ha, pagka nagluluto ka daw ng karne, kahit anong karne, lalo especially yung baka, huwag mo munang lagyan ng asin yung karne para hindi tumigas yung karne. Hindi ko alam kung totoo, basta yun ang sabi. Now guys, buhusan na natin ng tubig. Ayun, yan o. Oh. Hayaan natin yan na kumulo hanggang lumambot. Ayan guys. Magdagdag pa tayo ng konting uh, tubig para hindi na tayo mag ano mamaya.
Ino ba dito ka? Ibulong ka, i-dispose no.
Ayan. Ayan guys. Ayan guys.
Isupay ko nakarga na ko.
Tapos, palambutin lang natin ito hanggang lumambot and then we will see na po. Takpan na natin after half hour siguro and then tignan na natin.
Ayan, ginugutom niya kami.
<laughs> Gutom na daw si Dina guys.
Walang niya.
Ano lang yun ah, uh, luya lang at saka sibuyas. And now I put in full para mas mabilis. Okay guys, wait lang kayo dyan. Tambay lang kayo dyan. Ayan na guys, tignan na natin. Ayan. After thirty minutes or more than thirty minutes siguro to. Templahan na natin guys. Ngayon, lagyan na natin ng asin. Oh. Natin ng asin na ngayon guys. Ngayon ko lang lalagyan ng asin. Kasi, ngayon ko lang lalagyan ng asin. At saka, itong paminta. Naglagay na ako ng buong paminta, ay paminta, paminta guys. Habang pinapalambot ko. Tapos ngayon, kailangan din natin maglagay ng durog na paminta. Lagay na tayo ng pampasarap. Ayan. Kunti lang naman yan. And then, lagay natin yung sili. Ito guys. Buo, buo, buo na lang yung nilagay ko ganyan. Pero hiniwa ko naman siya sa ano, sa gitna. Ayan. Ayan. Titignan na natin kung anong sabi. Gutom na daw si Dina. At saka yung mga iba kong kasamahan dito sa Beyhay. Kasi ang tagal kasi yung meat eh.
Ayan. Antayin lang natin yan na kumulo guys. Tikman nga natin yung ano. Ito yung uh, liver. <coughs> Sorry guys, sa paminta. Ah, walang lasa. Lagyan pa natin ng asin. Parang nadamihan ko yata ng sabaw. Ah, kasi gusto ko pa sanang palambutin yung karne kasi nga lang gutom na daw si Madam Dana. Kawawa naman kasi nag-work siya ngayong araw. Kaya, wawa siya guys. Ayan, tikman natin guys kung anong lasa ha. Kung may asin ba. Tapos mamaya ko nalagyan ng suka. Kunting asin pa. Ayan. Anong nangyari sa ating dalawa? O, ayan. Lutuin na lang natin tong pepper guys. And then, ayos na siya. Takpan. And then, lalagyan natin mamaya ng suka. Okay guys. Let's check later. Yan guys, kumukulo na. Lagyan na natin ng suka. Ang ilalagay kong suka guys is from apple vinegar. Yan. Masarap humigop ngayon ng sabaw. Kasi medyo malamig. Ayan, tikman natin kung anong sabi. Mm, lasang manok. Kulang ang suka. Dagdagan ng kunti. Dagdagan na na lang nila mamaya yan guys kung ano. Kung kulang sa kanila. Ang alam ko kulang pa sa kunting asin. Kunti lang naman.
Kulang pa rin ang asin. Parang ano? Hindi ko alam. Kasi nagdagdag kasi ako ng tubig guys, kaya medyo kulang ang asin. Kasi akala ko, palambutin ko lang ng husto kaso gutom na sila eh. Ayan guys, after ten minutes maluluto na yan. And then we are ready to serve. Okay guys, ayan na. To be ready na, hindi pa ganong luto yung pepper. Kaso nga lang, mahihimatay na daw si Dina sa gutom. Nanghihina na daw siya. <laughs> Kailangan nating magsandok na guys. Ayan guys, yung ating ulam for tonight. Maraming maraming salamat guys sa walang sawang pagsuporta sa aking luto-lutuhan ngayong gabi. Salamat guys and God bless us all. Salamat sa walang sawang panonood, pagsuporta sa aking channel. Ang sa nagsasabing salamat parate at your service, Wilma Pasaway Vlog. Bye-bye!